Hi! Good morning! Early ang person today! Ano ang camera? <laughs> Camera talaga yung problema ko, ano? Pupunta ako doon sa itaas kasi makikipag-meeting muna ako doon bago dito. Ayan. Let's go!
Simula nung nagsimula ang Ramadan, hindi talaga ako pumunta dito sa second floor, dito sa may kusina, para tingnan kung anong dapat ayusin at dapat i-arrange kasi may mga nilagay talaga ako dito. Dito ko kasi nilalagay ang mga damit nila na nilabhan ko na. Kaya dito ako makipag-meeting sa mga damit na ito kasi kailangan ko na talagang ayusin dahil nagkahalo-halo na sila. Kagaya nitong mga medyas, naghalo doon sa mga damit na panloob. At ayan, nilagay ko sa Shein na Ziploc. Diyan ko yan talaga nilalagay, mga Mars, para pag hinahanap nila, ituturo ko na. At baka magtaka kayo bakit dyan ko talaga nilagay yung mga damit nila. Wala ba silang cabinet? Actually, mga Mars, dyan ko talaga nilalagay sa kitchen na yan kasi hindi naman ginagamit. At maliban sa hindi ginagamit, para mabilis nila hanapin. May ugali talaga kasi sila na kahit nasa harapan na nilang hinahanap nila, hindi pa nila nakikita. Kaya mas minabuti ko na lang na sa kitchen ko na lang ilagay para pag tinanong nila ako, sasabihin ko na lang, "Ah, andun sa kusina, tingnan nyo na lang." At hahanapin nila, syempre may kaguluhan talagang magaganap na akala mo may World War II. Naghahalo-halo ang mga damit, ay nako, ewan ko na lang talaga. Parang ang hirap-hirap talaga nilang maghanap ng hinahanap nila. Samantala nasa harapan naman nila. At kung hindi nila mahanap, tatawagin ka. Samantala nasa harapan na talaga nilang hinahanap nila. Three times a week kong nililinis ang kitchen na yan, tapos ino-organize yung mga gamit nila. At dahil Ramadan ngayong buwan, hindi ko muna binibigyan ng pansin. Kasi minsan, pagising ko sa umaga, parang may lagnat ako, mga Mars, na wala naman. Pagkalipas ng isang taon, <laughs> wow, ang tagal, isang taon. Syempre, dahil tapos na tayo, mangongolekta na tayo ng basura at ipakilo natin. <laughs> Charot. <laughs> At ayan na, ilalagay ko ng mga basura dito sa trash basket.
Uy, anong trash basket? Yan ay garbage bag. Ano ka ba? Mabubuli ka talaga sa ganong bag.
At para safe, para hindi makawala. Wow, hindi makawala. Syempre, ayusin natin ito, yung luggage bag, itabi natin. So, ayan na, after ko makikipag-meeting sa mga kalat, tapos na rin. Yung iba talaga hindi ko na binigyan ng oras kasi ako'y bababa na. Dala ang mga basura na aking itatapon at ramdam ko talaga si Haring Adlaw, mga Mars.
Mainit.